Hi mga kasipag, magandang araw po sa ating lahat. So sa video ito mga kasipag, isi-share kayo dito kung bakit bumaba o namula ang ating performance dito sa ating Facebook profile account o sa ating Facebook page po mga kasipag. So yan yung pag-uusapan natin mga kasipag, ano, kasi nga po meron pong nagtanong sa atin dito. Ito si Gina Dalina. Shoutout to you Ma'am Gina Dalina. Ang tanong niyo dito mga kasipag, bakit po tuloy-tuloy namula yung dashboard ko kahit patuloy ako nag-a-upload? So maganda itong tanong sa atin ni Ma'am Gina Dalina mga kasipag, ano, para po magkaroon po ng idea ang bawat isa at para maging aware po ang bawat isa kung paano o anong dapat gawin talaga para bumalik ito sa green mga kasipag kung namula ito, you know, pataasin ang engagement nito mga kasipag, you know, para tumaas po at gumanda ang performance nito. So yan yung pag-uusapan natin mga kasipag para magkaroon kayo ng idea dito. Kaya panoorin nyo itong video ito hanggang dulo para malaman nyo po kung anong dapat gawin dyan. At para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag, you know, dito po isi-share ko mga sa inyo dito mga kasipag para mas maliwanagan po talaga kayo at para malaman nyo po kung anong dapat gawin, no, para magkaroon kayo ng idea. So punta muna ako sa aking Facebook. So dito sa aking Facebook, no, dito ako sa aking professional dashboard. So tingnan natin mga kasipag, you know, itong sa akin po mga kasipag, you know, ay ito ang kanyang performance, no, yung reach, yung interaction o engagement, net followers, o itong three second video, no, yan views niya. So dito mga kasipag, namula po yan. Bakit nga ba namula iyan po mga kasipag? Dito po ipapaliwanag ko po sa inyo kung anong dahilan. So dito mga kasipag, meron po tayong last twenty-eight days at date of range niya kasipag, you know. So meron siyang date range mga kasipag kung ano saan nakaset ito. So dito mga kasipag, you know, meron itong konfirmasyon. So makikita nyo po dito from previous twenty-eight days, ayan, nakikita nyo dyan. So ibig sabihin po mga kasipag, you know, ito na po yung binaba sa ngayon, yung cut-off niya ngayon. Bakit nga ba namula ito po mga kasipag? Isa sa dahilan ko bakit bumaba o namula ang ating mga dashboard or performance mga kasipag, you know, ay isa sa dahilan hindi na po engaging yung video natin ngayon po. So ibig sabihin doon mga kasipag, hindi na po gaano marami na nanonood yung ating mga viewers sa ating mga content video po mga kasipag, dahil sa dami-dami na po ng mga content creator po mga kasipag, you know? At lalong-lalo na po mga kasipag, pag once na tayo po ay nagkaroon ng violation dito or nabigyan tayo ng consequence ni Facebook na naging not recommendable, ayan, growth at risk mga kasipag, you know? So reduce na po ang views na pag-spread po ni Facebook sa ating mga content video. Hindi na po niya ito gaano isasuggest pag once na tayo po ay not recommendable na or growth at risk po mga kasipag, you know, halos fifty fifty na po sa growth at risk. Pero sa not recommendable talaga, hindi na po talaga iyan nila isasuggest po i-spread ang ating mga content video. Isa yan sa dahilan ko bakit namula mga kasipag, ano, kasi nalimitahan na po ang ating mga content video para maipanood sa mga uh, maraming content creator po mga kasipag, you know. Talagang bababa po talaga ang present kaysa dun sa previous, no, sa past na twenty-eight days yung cut-off niya sa date range na nakaselect po mga kasipag, you know. Ayan, so yun yung mangyayari. So mamonitor mo dito mga kasipag kung ilang percent na naging karoon siya ng negative yan po mga kasipag, you know. Ito sa akin, share ko lang po sa inyo mga kasipag. Naging negative ito dahil po hindi na po ako gaano nag-upload ng content video. So hindi na po ako gaano nag-upload mga kasipag, you know. At isa pa sa dahilan, nagkaroon pa po ako dito ng mga violation po. So isa yan sa dahilan na magkaroon na yan, no? Your page recommendation is at risk. So yan mga kasipag, you know, reduce na po talaga siya dahil sa mga issue ko po, sa mga violation. Isa yan sa dahilan, no, na talagang hindi na po siya talagang i-spread ni Facebook dahil sa mga paglabag natin na policy. So dito, ang tanong naman sa atin ni ma'am, siya naman po, or ni sir, siya naman po ay tuloy-tuloy nag-upload ng mga content video. So dito mga kasipag, ano, hindi po porket consistent ka sa pag-upload ng video, ayan ha, marami ina-upload, ay ito ay talagang patuloy pa rin po yung pagtaas ng engagement. Hindi po doon nakabase, no? So nakabase po ito dito sa views niya kung ito ba'y engaging po mga kasipag, you know? So advantage dahil consistent ka, malay nyo po sa video na iyon ay meron po itong ma magba-viral. Yan, dumadami yung uh, nanonood, nagkakaroon ng maraming views. Pero mga kasipag, you know, kung wala naman itong nanonood, bakit? Isa sa dahilan bakit hindi, na, hindi sila nanonood, baka ito naman ay walang kabuluhan, walang katuturan, hindi po ito informative, so hindi po ito for fun, hindi po ito nakaka-motivate, nakaka-inspire, mga kasipag, you know? So hindi po siya interesting panoorin po mga kasipag or enter, uh, entertainment purposes only. So mga kasipag, kung wala po tayong mga talagang pampatrail na ano dyan, pampaviral na mga video, ay talagang bababa talaga ang ating views po, ang ating performance po, no? Ang ating mga dito sa ating dashboard, yung interaction niya, at uh, reach niya, yung inabot ng lahat, yung uh, segundo niya ng views at yung followers. So isa sa dahilan kung bakit dumadami at tumataas po ang ating uh, performance, isa sa dahilan kung bakit uh, dumadami ang ating followers dahil sa mga viral na video po, dumadami yung views. Kahit isa, pero nag-viral naman. So yan ha, para mas maliwanag sa inyo, hindi porket marami ka, nagpatuloy ka nag-upload ng video, consistent ka. So advantage lang yan. Pero hindi naman ito engaging, maraming views, wala din. Talagang mga kasipag, kina-confer po itong previous twenty-eight days dahil sa date range nito mga kasipag. So itong present na to sa cut-off na twenty days. So dito muna, mamonitor, may confer po na ay talagang ngayon ay hindi na engaging ang ating mga content video. Talaga bababa po siya mga kasipag. At lagi niyo po tatandaan, isa sa dahilan kaya hindi na po ito nai-spread na isasuggest ni Facebook dahil sa mga violation na bibigyan po tayo dito ng consequence na not recommendable o growth at risk po mga kasipag. You know? Kaya Ingatan nyo po ang inyong page recommendation po. Yung status, mga kasipag, para ang performance nito ay tumaas po. So sana po maliwanag sa atin mga kasipag, ha, yung mga nagtatanong na bakit namula, no, bumaba yung ano, yung performance at namula ito, kahit naman po ay talagang patuloy sila sa pag-upload ng video. So hindi lang po doon mga kasipag, nakabase po tayo dito sa views. Kung ito'y maraming, ah, kung ito'y engaging, maraming views, ayan, ah, halos viral. Kahit bira lang nag-upload, kung viral naman palagi, yan ha, tataas pa rin yung engagement. So namula, dahil na-monitor nyo po iyan at na-compare po na talagang ang dati mo ay mas, mas mataas, mas engaging, good performance kaysa ngayon. Kaya more upload video na mga video po dapat na ito po ay talagang may katuturan, kabuluhan, entertainment, or ito po ay for fun, para interesting panoorin, naka-motivate. Ayan po mga sipag, naka-inspire, no? So stress reliever. So kung saan man ang inyong mga content video dyan, so nakapag-educate. Yan mga kasipag, about sa tutorial, kung anong klase ka man dyan na pinag-share uh, mo na iyong talento o skills po, pagiging professional mo po. Share, share po. Yan, marami po magkaka-interest balang araw, no? Magtatagumpay din po tayo, makilala din po tayo dyan. So yan lang po mga kasipag, yan lang po yung masishare ko sa inyo dito. Sana po naintindihan nyo itong video na to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan itong video na mga kasipag, pasupport na po sa ating YouTube channel, Kuya CrisTV po mga kasipag. Kung hindi po po ikaw ay nakasubscribe, pasubscribe na po kasipag at pindutin na rin po ang notification button para mas updated ka sa bagong videos i-upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating makakaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.